Bakit ka ba nagagalit? <laughs> Nagagalit ka kapag yung mga gusto mo mangyari ay hindi natutupad. O kaya yung mga pinangako sa'yo ay nababali. Yung boyfriend mo, may boyfriend na din. Kapag yung mga tao, bagay o pangyayari ay di sumasang-ayon sa nais mo, di ba minsan nagagalit ka. Lalo na pagdating sa mga bagay na mahalaga sa'yo. O yung gipit ka na nga, nalamangan ka pa, maiisip mo minsan yung mga buwis mo. Saan ba napunta? Ambot! <laughs> Sa Ebanghelyo ngayon, ngayong araw po ay mula kay Juan, Kabanata two, talata thirteen hanggang twenty-two. Pakibasa po yan, no? Nagalit din si Jesus nung nadatnan niyang ginawang pugad ng bentahan at makamundong mga transaksyon ang banal na templo. Paano ba naman ho? Isipin nyo, talagang nasa loob sila, doon sila nagtitinda. Hindi na po nahihiya, no? Habang may nagsisermon, isipin nyo sa simbahan, biglang may kasabay sisigaw, D V D, D V D. <laughs> Wala na po yan ngayon, no? Kung ikaw ay millennial, search mo na lang kung ano yung D V D. Papasok sa simbahan tapos may nagtitinda ng ice scramble. Masarap nga naman daw kasi lalo pag mainit. <laughs> Pero di lang po pagkain yung tinitinda doon, di lang D V D. Maitatago mo pa yun, maibubulsa mo pa. Eto po, may mga buhay na baka. Malaking baka, tupa, kalapate, lumilipad pa yun. Bakit? Ambot! <laughs> Ewan. Kaya nagalit siya dahil ginawang palengke ang bahay ng Diyos. Sa sobrang galit ay gumawa siya ng panghagupit na lubid, no? Babak! Alam niyo po yun? Di naman siguro yung mga tao yung <laughs> hinahagupit, pero yung mga hayop tinataboy siguro, no? Babak! Hinagis niya yung mga kagamitan at mga salapi, no? Yung mga lamesa, tinaob, mm, pulutin niyo yan. <laughs> Hinagis yung mga pera. Parang, parang sa mga away ni F P J kapag nagalit na si Eddie Garcia, no? Tao ba na? Hagis na. <laughs> Ganun yung eksena. Na-imagine nyo po, grabe yung eksena. Ganyan kagalit ang Panginoon at ganyan kahalaga at kasagrado ang templo para kay Kristo. Pero alam nyo po kung ano pa ang sagrado, kapatid. Kung dyan sa templong gawa lang ng tao ay ganyan ang galit niya, at hindi po yun acting siguro naman, no? Kahit na apatnapu't anim na taon pa raw yung itinayo, hindi naman siyang nag-construction nun, di ba? Para magalit siya ng ganon. Hindi lang yun. Lalo pa kamo kung ang templong binababoy at sinisira ay ikaw. Alam niyo po to. Sabi sa unang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto, ang iyong katawan ay templo ng banal na Espiritu. Ating katawan, tayo. Ikaw ay templo ng Diyos. At itong katawan na ito ay Kanya. Yan pong katawan ninyo, kayo po ay sa Diyos. So ito po ay para sa akin ay paalala siguro na tayo ay mahal ng Diyos. Gusto kang protektahan at pasayahin ng Diyos. Gusto niyang manatili na ikaw ay malinis, mapayapa at banal. Yan yung dahilan kaya inialay niya ang kanyang sarili sa krus para mamatay at mabuhay uli para sa iyo. Para ikaw ay manatiling banal at mapabuti. So paano po ba gusto ng Diyos na ipanatili ang ating mga kabanalan? Meron po akong mga tips, no, na maibibigay sa inyo. Una, sa isip, yung ating isip. Kapag ang ating isip o puso ay wala sa tamang lugar, kung broken tayo, no, at tayo ay broken, ang isip ay hindi tumatakbo ng tama. Pansin niyo po yun, di ba? Ganun po yung kadalasan nangyari. Bakit ba nagkabentahan doon sa templo? Kasi sa isip nila, naging mas mahalaga yung kanilang pagkakakitaan kaysa sa kabanalan ng lugar. Kaya tayo po, panatilihin natin ang ating isip ay nakatutok sa Diyos, nanatiling banal, at siya ang number one nating konsiderasyon pag tayo ay gumagawa ng mga desisyon. So paano yon? Bukod sa pagdarasal para sa kataimtiman ng ating damdamin, paligiran natin yung sarili natin ng mga tamang tao na rerespetuhin tayo at mamahalin. Napaka-practical po niya, no? Paligiran mo yung sarili mo ng mga tamang tao na mapagmahal. Di tayo bababuyin, lalamangan, sasaktan. Yung mga tao na yan ang gagamitin ng Diyos para buuin ang ating broken-heartedness. Parang isip natin ay tuwid. Isip. Kasi kung sila mismo ay matalim at magaspang, malamang ikaw ay kanila lang susugatan. So kailangan yung ating isip ay mapanatiling tuwid. Pangalawa, salita. Ang iyong pananalita po ay nagmumula sa kaibuturan ng iyong isip, puso at damdamin. Kung bakit itong salita po ay mahalaga, kung bakit ko siya sinasabi, ay para naman ikaw, hindi ikaw yung nakakasira po sa iba. Kasi gusto natin hindi lang sarili natin, isip natin. Pare, pati yung sa iba, na templo din ng Panginoon. Kasi ang salita ay matalim at masakit at nakakasugat sa tao. Maririnig mo yan sa mga pelikula, sasabihin nila, di bale nang ako'y saktan mo na lang, huwag mo lang akong laitin, huwag mo lang akong maging maliit ang tingin mo sa akin, di ba? <laughs> Ganun po yun, di ba? Salita. Isip sa salita. Siyempre, kung meron na nun, edi ano po yung susunod? Yung panghuli po ay gawa. Gawin ang tama na tingin mong makapagpapanatili sa iyong kabanalan at puri. Ano ba yun? Napakadami, di ba? Napakadami na pwedeng gawin. At alam mo na po yan. Hindi ko na kailangan pagdaanan pa yan. Uh, pakikipagtalik sa may asawa, kung ikaw ay may asawa, medyo mabigat po yan, no? Malabisang paglalasing at bisyo. Basta yung mga paulit-ulit mong ikinukumpisal, yun na yun. Kabalo na ka na.
Tayo ay templo ng Panginoon. Tayo sa Kanya ay mahalaga at tayo po ay mahal ng Panginoon. Panatilihin lang natin itong atin, ating katawan, at yung sa ating kapwa ay banal at mapayapa. Paano? Sa isip, sa salita, at sa gawa. Magandang araw mga kapatid. Ako si Paul, Paul Gerard Saret. Ito po ang Landas ng Pag-asa.